Hello mga bro, ngayon pagpatuloy doon sa aking project na paglalagay ng P-trap ay hello mga bro, gagawa na naman ako ng P-trap. Ang gagawin ko ay ganito na lang. Tapos lalagyan ko na lang ng, i-adapt ko lang ng distress para dito sa magtatap siya dito. DIY ito ha, hindi professional work, DIY lang. So antabayanan nyo ang itsura nito pag natapos. Pinuputol ko muna ang tubo.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. It's how you get tough. Calluses on my hands, hold up, yeah, I call your bluff. I'm not the one, that's with me, no, I you had your fun, and now you got a face, I'm a barrel of guns. I got a poster, put your name on it. But I'm gonna die, it ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Medyo sinuwerte ako rito ah. <laughs> Ano ng poste? Oh, poste. Lipat ko. Lilipat ko. Dito na lang. Dito. Ganon. Ganyan. Tapos, ganyan. Yan. Yan. Lipat. Yan. Ganyan. Dito. Yeah. Lipat.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Ito mga bro, ang arrangement ko nito. Ito para sa washing machine. Ito para sa drain. Ito ang discharge. Ganyan. Yeah. Yan.
Ayan, ganyan ang dating mga bro. <laughs> Pinapauna ko sa inyo, hindi ako professional plumber ha, pero yan, para-paraan lang to. Ito, pag sinimento, meron pa namang ano yan, nakabaon naman yan. Yan, may 1 inch pa yan. Yan, so okay na yan. Ano na lang, sisimentuhin ko. Ito, hanggang dito, sarado yan. Ano ito, manhole. Ito, hanggang dito, permanent ito. Okay. Oh, yan na bro. Mga bro, yan na. Ito, floor drain. Tapos iyan ay ika nga drain niya ng washing machine. At dadaan yan sila sa P-trap. Pinakita sa inyo nung ano. Tapos lalabas yan dito. Yan dito. Ngayon, yung D4 naman na mula naman sa ano, mula naman sa bubong ng bahay, sa alulod, papunta rito sa ano, tinap ko yan sa dyan, sa kusina. Tapos, didiretso siya rito. Tapos, ito naman ngayon ang kalalabasan. Umano rin siya rito. May P-trap rin yan sa ilalim. P-trap rin yan sa ilalim. Ngayon ito ngayon yung papunta doon sa service drainage. Yan. Diretso yan doon. So, ito may tatakpan ko ito. So, ang mangyari, ito merong manhole. Parang pinaka-manhole yan. Ito. Tapos, pagdating naman dito, ito ay ano yan, tatakpan ng flooring. Yan. Ito. So, yan bro. Yan ang kalalabasan ng DIY project ko. <laughs> Yung ika nga,
Magandang hapon po. <clears throat> Ayan naman po, nagmason naman po kami dito sa aming kusina. Ang gumagawa, ang may-ari din po. <laughs> Kasi gusto niya talaga siyang maggawa nitong kusina namin dahil ang hirap. Ang hirap magpagawa dito. Sobrang mahal ang singil. Kaya pinagtsatsagaan talaga ng may-ari ng bahay na siya ang gagawa. Ayan siya. O, tingin ka muna para malaman nila kung sinong gumagawa. Ayan.
Hi!
Alisin mo yung, alisin ng ano, para makikita nila kung sinong gumagawa.
Sino? O, ayan o. Hi!
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan siya. May Sige na, Noy.
Ito, ipakita ko sa inyo ang <laughs> ika nga development. Ayan, pagkatapos kong i-transfer na yung tubo papunta rito, diyan ko dinaan sa gilid. Yan, dyan. Yan. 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 At dito nakaumang. At dahil dito namin ipoposisyon yung washing machine. So, ngayon yung balik tayo doon sa P-trap. Pagkatapos ko milagay yung P-trap, ay sinemento ko na yung style, ano lang, yung parang may ano siya, nilagyan ko lang ng parang mga concrete tiles na ginuhitan ko lang yan. Yan, ganyan. At hindi ko nga akalain na magawa ko rin pala. At ito ang pinaka, ika nga, mahina kong ika nga hilig ang pagmamason, pero walang magawa <laughs> para makatipid, eh inano ko na, pinangangatawanan ko na. Yan, papunta riyan. Yan, dito, gagawin ko pang ano yan, sa Poso Negro yan. So lalagyan ko ng ano yan, yung clean out, yung tubo na diroskas. Yan. Yan na lang ang natira na tatrabahuin ko pa. So, hindi ko na ibibideo siguro yung paggawa niya. <laughs> Alam nyo na, bubutasin yan, tapos salpak ng tubo, tapos simentuhin, simple na lang yan.
Okay, so ito ang inaano ko na sabi ko tapos na yung paglalagay ko ng P-trap tsaka manhole. Ito manhole to. Yan. Yan, manhole ito. Yan, tapos ito ang ano niya, yung floor drain. At ito naman ang nakaumang para sa ano ito, yung washing machine. Yan. Gaya nung naipaliwanag sa inyo, naka-P-trap lahat yan. Kaya yung tubo rin na D4 na galing dito sa lababo ay nilagyan ko rin ng P-trap dito sa ilalim niya. Kasi siguro sa akin din ng pagkakamali na nung ginawa ng plumber ito, hindi ko sinabing lagyan niya ng P-trap doon sa papunta doon sa service drain. Kaya talagang pumapasok ang amoy siyempre. So yan, ginawa ko na ng P-trap. Testing na yan, tested na pala. Ganon din yung sa ano, sa washing machine, tested na rin. Tsaka ito, sealed na rin yan. I-sealant ko na lang yan. At tapos na yung trabaho ko sa dito sa minor, ika nga na ano ko ito. Hindi ko masyadong hilig itong pagmamason eh. Hindi, sa totoo lang, first time kong ginawa itong nagpo-floor ako nitong ano. Pero mga square, parang square tiles yan, nilagyan ko lang ng guhit para gumanda naman. At saka makatipid din sa tiles kasi kung ita-tiles ko yan eh, mga siguro mga 3,000 din ang ano niyan. Eh ang labor niyan siguro mga 2,500 o siguro. So abot din ng 4,500. So wag na. Simento na lang. O, nakatipid kami. Ano na lang, binistay na buhangin ang ginamit ko rito. Yan. Tapos yan na. So yan mga bro, maraming salamat sa panonood nyo. At sana may nakuha rin kayong ideya dito sa paglalagay ng P-trap at sa pag-eliminate ng, halimbawa may sa service line kayo, walang P-trap. Tapos kung may pagkakataon kayo na hukayin yan, gaya ng ginawa ko, tapos doon ko nilubog ang P-trap. Tapos mataas-taas yan ng konti kaysa dito sa ano niya, yung pinaka-discharge papunta sa service line. So far so good ang trabaho na ito. Ano naman ako, kung ika nga satisfied naman ako sa outcome nitong trabaho ko. So yan mga bro, maraming salamat sa panonood at sana may napulot kayo kahit konting ideya sa mga ginagawa ko rito. God bless.
Only I can make a change. Slowly take a step today.